Dahil malamig ang panahon, hindi ko talaga kaya magluto sa labas mismo. So, nagtago na naman ako dito sa bodega. Sa nakikita niyo ang aking kapaligiran, napakagulo kaya ang bodega. So, dito ako nagluto ng isda kasi hindi ako pwede magluto sa loob ng bahay. Alam niyo naman ang mga apo ko. <laughs> Yung manugang ko, nahihiya ako na nga laging mababango ang amoy ng loob ng bahay. Laging malinis at mangangamoy isda. Pagkatapos kong gumawa ako ng sausawan na sibuyas, kamatis, tapos yung pipino.
Let's eat healthy veggies and soy sauce, and then fried fish, and then rice.
Pinagsama-sama ko lang siya, tapos nilagyan ko siya ng
Rice. So,
toyo. Yan lang ang aking sausawan ng aking isda.
and I have, of course, my coffee.
So, yung nabili kong isda ay ano yun, $499.
So guys, let's eat our breakfast and our lunch.
Ayan. So, kain na tayo bago ako magsimula ng lahat. Kasi sila, umalis sila. Nag-almusal naman sila, 9 o'clock yan, 9:30. Nag-almusal sila sa labas. Hindi ako sumama kasi sabi ko nga, may isda ako. Oh. Pagkatapos kong kumain yan, ayusin ko naman yung
Crispy.
mga damitan kasi malamig na talaga. Bumili ako ng isda niyan, 3 balot. Sabi ko, stock ko. Kasi yung kinain ko na yung kalahati, apat, limang isda ko nang bigla ako kuminbot ng mabilis.
What are you doing, you three?
It's green and blue and red.
What is wrong?
Orange and red, pretty much.
Yeah. It's winter. This is the beginning of winter with the fireplace. <laughs>
Tapos dumating na yung mga kumain sa labas. Ayan. May dalang mga kahoy. Sabi ko maglagay ng pampainit kasi sobrang lamig talaga. Lalo na yung kwarto namin, ang lamig-lamig. Kaya nag-stay muna ako dito sa salas para magpainit-init kasi ang sarap na.
June, July, and August, September, October, November, December.
Get ready for your Chromebook, Mila. Get ready for your Chromebook. Turn it on.
These are the months of the year.
At of course, 2:00 na ng hapon. So, nagmerienda ako nito, spaghetti. Nabili ko yan sa Asian store. Na gustong-gusto ko yan dati eh. Tagal ko nang hindi nakakain. So, nakita ko siya sa Asian store. So, naisipan ko kumuha ng isang peraso lang naman. Hindi naman ako masyadong mahilig kasi sa noodles. Pansit ang kinuha ko. Marami kaming pansit na nabili pero ito isa lang peraso kasi gustong gusto ko nga itong matikman, na miss ko to eh.
Parang wala yata akong ginawang maghapon na to kasi nga napagod nga ako kakaano ng mga pang-winter na damit. So, nagpapahinga ng kaunti tapos merienda. Ang dami-dami mga damit ni Mila. Sa damit pa lang ni Mila maghapon na yata ako nag-asikaso ng mga winter clothes. Hindi ko inaano yung mga sa apo kong mga lalaki kasi yung manugang ko ang nag-aasikaso ng pang-winter na yun. So, lahat ng mga pansummer itinago na. Tapos, nilabas na namin ang mga pang-winter. Ako naman, hindi ko pa mahagilap. Hindi ko pa naayos yung mga pang-winter ko. So, yung apo ko lang. So, kain na muna tayo. Ayan ang subo sa inyo. Para sa inyo yan. Ang chapageta ay medyo maitim ang kulay. Ganyan talaga yung kulay niya. Napaka-dark. Parang oyster sauce ang lasa niya na manamis-namis na okay lang naman.
Pagkatapos ko magmerienda, bumalik ulit ako ng fireplace. Kasi inayos ko yung baga niya. Ganyan kasi baka medyo kumalat. Pero hindi naman masusunog ang carpet, malayo naman ang carpet. Kaya naandyan lang yan dyan sa may bandang semento. So, at alas 5 na ng hapon, nagyaya na naman kumain ang anak ko sa labas. Hindi ako sumama kumain. Alam ko na kasi kung saan na naman sila pupunta. Ako yung nasasawa na sa steakhouse, kaya sabi ko hindi ako sasama. Mula umaga hanggang hapon, hindi ako nagluto ng pagkain nila. Pagkain ko lang ang niluto ko. Pero ito, parang saba ito eh. Nagluto ako ng 2 piraso lang naman na niluto ko. Sabi ko, lagyan gawin kong biruya. Tapos yan ang magiging hapunan ko. Ano yan, nabili ko din sa Asian store yan, ganyan. Kasi dito nga, walang saba. Ang saba dito naka-frozen. So ito ang lagi kong kinukuha pag gusto kong kumain ng turon o kaya pag nagluluto ako ng binignit, yan ang nilalagay ko. So naghiwa ako ng 2 piraso. Tapos tinimplahan ko lang ng kaunting arena at na may tubig para yan ang magawin kong hapunan. So ayan, naluto na siya. At pupunta na ulit ako sa harap ng fireplace. At dyan ako magkakain ng hapunan na may kasamang kape. O, diba? Nakagawa ako ng 2 beruya. Tapos, nagtimpla ako ng kape. Diyan lang ako naupo at nagkain. Maya-maya, tumawag ako sa kapatid ko habang kumakain ako dyan. Nag-usap lang kami ng kwentuhan, ganon. Tapos, ayan lang guys. Thank you for watching. Parang wala akong ginawa maghapon kundi kumain. Pero napakaano lang naman ang kinain ko. Yan, tulad yan, 2 saging lang yan. Hapunan ko 2 saging. Tapos yung merienda ko kanina, chapagete, tapos isda yung tanghalian ko at almusal. O, diba? O, ayan niya. Diyan na nagtatapos ang lahat. Happy eating sa inyong lahat. And see you guys again in my next vlog.